Hello mga ka-blueprint! Kumustahan tayo? Matagal na tayong hindi nakapag-upload dito sa YouTube channel natin. Kaya kumustahan muna tayo dito. So ngayon, dito ako sa labas. Medyo may snowstorm. May snowstorm kagabi. Kaya kwento-kwentuhan muna tayo. Lalo na yung mga nag-uumpisa pa lang kami sa YouTube channel namin, kung saan marami kaming mga batch na yung nag-YouTube ba, mga small content creator. Kaya lang, ang saya-saya namin talaga noon, no? Wala pa masyadong, although matagal na itong YouTube, pero yung pandemic na yun, yun yung talagang nakapag-open ng mind na kung saan nakagawa ako ng YouTube channel. Kaya lang, na-monetize, and then yun na nga, yung ang akin lang ikinasama ng loob, yung may mga kasabayan ako ba, mga batch namin na nag-ano kami ng mga paangat. Umpisa kami ng ganyan. Ngayon, hindi ko na nakikita sila na matagal na yung mga channel nila na 5 years, 4 years, 3 years, 2 years, 1 year na wala talagang content. So, yun yung medyo ano ako, nahihinayang ako ba? Lalo sa aking asawa, hindi na siya monetize, sister-in-law ko, lalo na yung mga kaibigan ko or na naging kaibigan ko lang din sa YouTube. Although friends kami sa Facebook, pero yun na nga, yun yung kaya ito ngayon ako nakagawa ng content na kung saan na kwentuhan lang tayo sa buhay. Lalo na ako dito ako sa Canada, base. So ito lang talaga yung paraan. Minsan nga hindi ako makapaggawa ng content, although busy ako sa Facebook or TikTok or something. Pero dito pa rin kahit papaano kumikita ako. Kasi <laughs> sa totoo lang, wala pa man akong kita ako sa ibang mga platform. So ito lang talaga yung outlet ko.
Tataka sila kung kahit na yung workload ko, maitim na nga yung mga eye bags ko. Pero kagawa pa rin tayo ng content kung papaano, no? So, naghinayang lang ako sa mga kasabayan ko sa YouTube na wala na ngayon, hindi ko na alam. Ano, may mga dahilan. Ang iba kasi nasa abroad, so inuuna nila yung buhay nila sa abroad. Ang siguro ang iba umuwi sa Pilipinas, lalo na yung galing sa Middle East. Mahirap talaga yung internet sa Pilipinas. Nung umuwi nga kami, nahirapan kami. So, yun talaga yung isa sa mga factor siguro na hindi sila nakagawa dahil mahirap din na yung data mauubos lang, hindi ma-upload dahil mahina yung internet. Diba? Isa yon sa mga factor. Isa din, wala masyadong nanonood dahil yun na nga, yung data mauubos lang kapag manood ka sa YouTube. Unlike sa Facebook, hindi masyado kumakain ng data. So, ganun siguro ang mga factor. Ang iba, hindi na monetize, or ang iba rin, hindi na rin gumawa ng mga content. So, nawala na sila talaga. Mayroon akong nakita kanina, nahinayang ko sa channel niya dahil mga videos niya umabot ng 32 million, 47 million. Tapos yung subscribers na niya umabot na ng 100 plus. Pero tiningnan ko, yun pa yung mga videos niya na 4 years ago. So, naghinayang ako. Sabi ko, sayang tong content na ito. Kung ako pa lang, sa akin ako, 2,200 plus pa lang ako. Yun. Nanghinayang ako doon. Pero ganun talaga ang buhay. Kaya, ano lang, kung saan man kayo ngayon, kumustahan lang tayo. Tapos, keep in touch sa aking Facebook, Don Blu Bughao. Nandun yung pwede tayong mag-add doon sa para din naman makumustahan tayo sa Messenger. At saka, see you. Kung magkikita pa tayo. Thank you for watching Don Blue Blueprint. Buhay ko dito sa Canada.